What's up mga pare ko? Welcome back na naman sa ating Anime Tagalog Talakayan. And here we go sa ating tatalakayin ngayon, ang abilidad naman ng Rinnegan nitong ni Hagoromo Otsutsuki, aka Rikudo Sennin. Ngayon mga pare ko, malalaman nyo na na si Rikudo Sennin ang pinakamaangas at pinakamalakas na Rinnegan user sa buong kasaysayan ng Naruto. Siya ang pinakamalakas na Rinnegan user kumpara kay Nagato, Sasuke, Madara at Obito. Lods, teka muna, paano mo naman nasabi yon? Eh hindi pa nga natin alam o hindi naman natin nalaman kung ano nga ba yung ability ng Rinnegan ni Hagoromo. So masasagot na nga yung katanungan na yan dito mga parekoy. Tara, umpisahan natin. Hagoromo Otsutsuki Rinnegan. Simulan muna natin sa sarili kong opinion mga parekoy. In my own opinion mga parekoy, at sa sarili kong pag-aanalisa, eh I guess kayang-kayang gamitin ni Hagoromo lahat ng Rinnegan ability na nakita natin ginamit ni Nagato, Obito, Sasuke at Madara. Yes guys, sa tingin ko kayang-kayang gamitin talaga yon ni Hagoromo. Kasi unang-una kung iisipin, si Hagoromo ang pinagmulan ng Rinnegan sa Naruto series. Pangalawa, ang main requirements para ma-awake ang Rinnegan sa Naruto ay yung chakra mismo ni Hagoromo, di ba? So take note mga pare ko, para lang to sa mga Uchiha. Dahil Uchiha lang naman ang may kakayanan o may capability na maka-awake ng Rinnegan. So ayan guys, no, resume tayo. Ang ibig sabihin lang dito, si Hagoromo kasi ang kauna-unahang nilalang na nagkaroon ng Rinnegan sa Naruto series. So ngayon, kung ikaw itong nilalang na pinagmulan ng Rinnegan na ginagamit ng mga ninja, eh ikaw pa ba ang mamimiss out sa mga ability ng Rinnegan na ginamit ng mga ninjang yon? Ikaw yung pinagmulan ng Rinnegan tapos ikaw pa mamimiss out sa mga ability nun? So illogical di ba kung ganun? Tapos para ma-awake mo yung Rinnegan na to, eh kinakailangan mo ng bahagi ng chakra ni Hagoromo. So nakakuha nyo naman siguro yung punto ko dito mga pare koy. Na possible nga o maaari nga yung Rinnegan ni Hagoromo, nandun lahat yung ability na nakita natin na ginamit nila Sasuke, Nagato, Obito at Madara. Then now, pagtibayin pa natin na kung bakit nga kayang gamitin ni Hagoromo ang lahat ng Rinnegan abilities na nakita natin sa buong Naruto series. Eto guys, based sa Naruto fandom, basahin natin. Hagoromo possessed a derived form of his mother jutsu, the Rinnegan. In the anime, he manifested it simultaneously with his Mangekyo Sharingan. He was believed to have been the only person to have fully mastered the Rinnegan and also learned to control all 5 types of chakra natures. As a wielder of Rinnegan, Nagato openly admitted his power with the Rinnegan was nothing compared to Hagoromo. The Rinnegan grants him the ability to use all of the abilities of the six-path technique. With the outer path, he could summon souls from the Pure Land and also onto another person's use the Impure World Reincarnation, releasing the souls from their vessels and sending back to the Pure Land. So ayun nga mga pare ko, sobrang solid, nakita nyo naman. Have been the only person to have fully mastered the Rinnegan. Sheesh! At mismong si Nagato sinasabi at inamin na kung kukumpara nga daw kay Hagoromo, eh walang-wala nga daw yung mga nagawa niya. So yung napakalakas na Nagato na nakita natin na gumamit pa ng Six Path of Pain, eh walang-wala pa pala yon o mani-mani pa pala yon sa kayang gawin ni Hagoromo sa kanyang Rinnegan. So ibig sabihin, yung limbo ni Madara, yung six path technique ni Nagato, at yung space-time jutsu ni Sasuke, lahat yan ay kayang gamitin ni Rikudo Sennin. Lahat ng abilidad na yan ay all-in-one na sa Rinnegan ni Hagoromo. So sobrang halimaw, di ba? Tsaka isipin nyo yung outer path nito ni Hagoromo. Grabe. Isipin nyo nagagawa niyang makapagsamon ng kaluluwa kahit nasa kabilang buhay na. At saka ito guys, ano, isipin nyo. Sa tingin nyo makakasabay sila Hagoromo sa laban nila kay Kaguya kung pantolonggis lang yung Rinnegan ability nito? Kung pangmahinang klase lang yung Rinnegan ability ng Rinnegan ni Hagoromo, sa tingin nyo tatagal sila sa laban nila kay Kaguya? Imagine that guys, ilang buwan na inabot yung laban nila kay Kaguya. Napakatagal nun. Full power Kaguya pa yon kumpara dun sa Shinobi War. Yung Kaguya sa Shinobi War, incomplete chakra pa siya. Kaya lesser power pa itong Kaguya na nakalaban nila Naruto at Sasuke. Pero itong Kaguya na nakalaban nila Hagoromo at Hamura, full power Kaguya yan mga pare koy. Kaya ngayon laban nila Hagoromo kay Kaguya, inabot ito ng 3 buwan. So ganun kalakas itong full power Kaguya mga pare koy. So ngayon, naiintindihan nyo naman na siguro yung ibig kong sabihin. Sa tingin nyo ba masasabayan nila Hagoromo na labanan si Kaguya? Kung pang mahinang Rinnegan abilities lang ang meron si Hagoromo? Guys, think about it. Nagtataglay ng Rinne Sharingan yung nanay nila na si Kaguya. At alam nila na si Kaguya ay gumagamit ng space-time jutsu. So kung walang space-time jutsu si Hagoromo sa kanyang Rinnegan, sa tingin nyo makakapalag sila kay Kaguya? So isang halimbawa no, kali Sasuke at Naruto. Si Sasuke diba dinala ni Kaguya sa ibang dimensyon? Na para mabawi nila si Sasuke na dinala sa ibang dimensyon, eh kinakailangan pa nila ang tulong nila Sakura at Obito. Dahil during that time din eh hindi pa nga nadidiscover ni Sasuke na may space-time ability pala ang kanyang Rinnegan. Space-time ability na kaya makapag-open ng mga portal o dimensyon. So hindi pa nga nadidiscover ni Sasuke yon sa oras na yan, di ba? Kaya kinailangan nila yung space-time jutsu ni Obito at yung 100 healing ni Sakura. Dahil nga based din kay Obito, eh napakahirap nga daw mag-open ng portal kapag hindi mo sariling dimensyon. So ngayon guys, ang punto lang natin dito, kung si Kaguya ay inilayo si Sasuke kay Naruto para hindi nga siya maisil nito, eh think about it guys, malamang na ganun din ang ginawa ni Kaguya kay Hamura na inilayo ito kay Hagoromo dahil alam ni Kaguya na isisil siya ng kanyang mga anak. Ngayon sa mga nagsasabi na wala naman daw space-time jutsu yung Rinnegan ni Hagoromo, eh isipin nyo na lang guys kung dinala ni Kaguya si Hamura sa ibang dimensyon, sa tingin nyo mababawi pa siya ni Hagoromo para maisil ang kanilang ina na si Kaguya? So illogical, diba? Palipat-lipat ng dimensyon si Kaguya tapos spammer ng space-time jutsu. So kung wala ring space-time jutsu si Hagoromo dyan, for sure na hindi tatagal ng 3 buwan yung bakbakan nila at natalo na agad sila kay Kaguya. Kaya malamang mga pare ko may space-time jutsu din itong Rinnegan ni Hagoromo Otsutsuki. Pero patunayan pa natin at dagdagan pa natin yung detalye. So sinasabi nga din dito sa Naruto fandom, itong space-time jutsu Amenotejikara ni Sasuke ay pinagkatiwala nga sa kanya ni Hagoromo Otsutsuki. So ito guys, basahin natin. Amenotejikara is a space-time ninjutsu used by Sasuke Uchiha through the power of his Rinnegan, which was entrusted to him by the Sage of Six Paths. So ayun guys, ang linaw, entrusted, pinagkatiwala sa kanya ni Hagoromo. So ibig sabihin lang din, galing kay Hagoromo itong abilidad na to, na space-time jutsu Amenotejikara. So basically din, yung mga ability na nakita natin sa Rinnegan, sa mga ibang user nito, lahat yon galing kay Hagoromo na nahati nga lang sa mga user. So imagine that no, meron palang limbo si Hagoromo. So kung merong 6 Path of Pain at merong 6 Path of Obito, eh malamang meron ding Six Path of Hagoromo. Then kung may Madara Limbo, eh malamang meron ding Hagoromo Limbo. At kung may Sasuke Space-Time Jutsu, eh malamang meron ding Hagoromo Space-Time Jutsu using Rinnegan. So think about it mga pare ko kung gaano kamamaw yung Rinnegan ni Hagoromo. Kaya nga isa rin yung Rinnegan sa mga dojutsu na kinabibisitan ng mga Otsutsuki, di ba? Kasi yung mga ability nito eh maladaya. Tulad ni Sasuke, isipin nyo isang Rinnegan lang yon pero bad trip na bad trip na sa kanya si Momoshiki. Isa nga rin yun sa dahilan kung bakit sinira ni Momoshiki yung Rinnegan ni Sasuke. Kasi nga yung Rinnegan ni Sasuke ang isa sa nagpapahirap kay Momoshiki para hindi ito makasabay ng maayos sa mga sabayang bakbakan. So isa pa, si Ishiki din, bad trip din sa Rinnegan ni Sasuke. Nahihirapan siyang hulihin ito dahil nga papalit-palit ng lugar. Kaya kung si Momoshiki at Ishiki ay nahirapang labanan si Sasuke dahil sa Rinnegan ability nito, eh imagine nyo na lang mga pare ko yun na kung gaano kagrabe yung struggle na dinanas ni Kaguya nang labanan niya si Hagoromo. Kay Sasuke Rinnegan pa nga lang, buwisit na yung dalawang Otsutsuki. So papaano pa kaya yung Rinnegan ni Hagoromo? Eh malamang sobrang bad trip na bad trip pa talaga si Kaguya doon. Guys, baka may magwala na naman dyan ha. Sinabi na natin kanina, binasa pa natin. Si Hagoromo lang ang nakamaster ng buong abilidad ng Rinnegan na nakita natin sa Naruto series. Guys, take note, tandaan natin. Yung Rinnegan na nakita natin sa Naruto series, na awake lang nila yon sa pamamagitan ng chakra ni Hagoromo na tumawid nga lang sa salit-saling lahi, na natawid nga kila Indra at Hamura at napunta naman kay Madara at Hashirama. Then napunta naman kay Naruto at Sasuke. Kaya ang may dojutsu na sina Madara at Sasuke ay nagawa nila ma-awake ang kanilang Rinnegan. So hanggang dyan na nga muna tayo mga pare ko at maraming salamat sa inyong panonood. See you in the next uploads and videos. Anime Tagalog Talakayan, nagpapaalam!